Masamang epekto sa sapilitang pagpapatupad ng P U V consolidation sa transport sector, ibinabala ng isang senador. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Posibleng mawalan ng kapayapaan at pagkakaisa sa sektor ng transportasyon sakaling ipilit ng gobyerno ang consolidation ng mga lumang jeepneys para sa tuluyang implementasyon ng P U V Modernization Program. Ito ang ibinabala ni Senate Minority Leader Koko Pimentel kasabay ng paggigiit na hindi pa hinog o hindi pa handa ang naturang programa kaya't mainam anyang huwag munang ituloy ng Department of Transportation ang implementasyon nito. Paliwanag ng senador, sa ilalim ng programa ay kailangan pa ring umutang ng mga driver at operators kahit pa mayroong maliit na bahagi rito na sasagutin ng gobyerno. Iginiit pa ng Senate Minority Leader na isa sa kahinaan ng programa ay ang reklamo ng mga P U V driver at operators na hindi sila kinonsulta at hindi na ipaliwanag sa kanila ng maayos ang proseso o magiging sistema nito dahil ang kasalukuyang sistema na alam nila ay papasada sila araw-araw at tiyak ang cash flow o kita. Bukod dito, problema pa rin anya ang uh, route rationalization hanggang ngayon ay hindi pa rin naisa sa ayos at posibleng nagkakasanga-sanga na at hindi pa naiaakma sa kasalukuyang programa. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.